Kuya, dito lang kuya, isa.
Ito piraso pa slice pa.
Oo, pa-slice po. Magkano yan?
12.
12? Ah, sige po. Ay, ah, sige. Bababa na ako. Kasi sala, ang oras dito alas 4 ng hapon. Ayan, at pupunta na ako sa grocery. Ay, yung kwintas ko napatid, tinanggal ko. Napantid ba? Kasi pag ano ko dito kanina sa Arabia sa aking alaga, sumabit dito kaya napatid. So ngayon, nandyan nakalagay sa ano ko. Tapos sa sunod ko na lang siya ipadugtong. Kasi nga, imaginein mo, ayan oh, sa Dimas Gold oh. Andyan yung paborito kong ano siya dito sa isang, nagtatrabaho din siya dito sa Saudi, sa Riyadh. Model siya ng Dimas Gold. Imagine niyo. So mga langga, dito na pupunta na ako sa baba. So mga langga, nandito ako ngayon sa grocery. Papasok ako sa grocery dito sa ano. Hala, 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 kuya. Papasok ako sa grocery. So kukuha ko ng Magic Sarap. Oh, 5 lang pala to oh. Pag in-order ko sa online, 10 SR. So kukuha ako ng ano. Gawin ko ng 10. Diba?
Any housekeeping staff on duty, please go to department store. Once again, any housekeeping staff on duty, please go to department store.
Saan dito? Ah, doon tayo sa ano. Sa excuse me po. Salamat po. Dito tayo. Alam niyo ba, napagod ako. Ibang amoy ng ano. Ibang amoy ng isda. Ibang amoy. Sa isda ako titingin. Tingnan ko kung ano. Excuse me po, kuya. Lang. Ang daming pagkain dito, oh. Iba amoy. Ayan ang ano, isda area. Ay. Hindi lang po. Ah, pagod. Titingin tayo. Ayun, may sariwang tamban. May tamban dito. Sariwa. Ha? Yeah, I buy Mamodi. Ha? Wait lang. Hindi lang. Sariwa yung ano, oh, hasa-hasa. Puti pa ang kalimutaw. <laughs> May naipusit. Ha? Kuya, pahingi nga ako nito, kuya. One half lang. Dami yung ano, oh. One half lang po nito. Magkano kilo ng hasa-hasa? Ha? 9 real? Pahingi ako nito ng ano, 3 kilo. Tapos kalahating pusit. Ayan, sariwa kasi eh. Pwede na to. 9 real, diba? O, 3 kilo. Dito, kalahati lang. One half lang, one half. So, nandito ako ngayon, yung alaga ko nandoon. Ha? Ito na. So, ito nakabili ako ng isda, oh. Ang daming mga sariwa, oh. Itong hipon, bago rin ito. At saka lalo na yung bangus, sariwa. Kaya dito muna ako, ha. Kasi kailangan ko muna asikasuhin itong isda ko. Na kuya, oh, kinuha ko na yung ano. Yung isang piraso lang yun. Ayan, kinuha ko na yung pinalinis ko yung bangus. Paksiwin ko. Wala pa? May nabimiling isda, oh, kasi mura lang dito sa Nesto eh. At yung hasa-hasa, imagine yung hasa-hasa, 9 real lang. Ayan, di ba? At saka yung bangus, isang piraso, ayan, oh, 12, 12.03. 12.03 nakuha ko siya. So, mura lang. Ayan, bangus, oh. Oh, di ba? Ay, so ang daming mga taong namimili dito, sobra. Ayan, oh. Diyan ninyo mga langga, oh. Dala-dala ko yung alaga ko. Ang ginawa ko, sinabit ko dyan sa wheelchair niya para hindi ako mahirapan kasi nandiyan yung isda nakalagay. Kukuha ako ng sili. Tapos, ayan. Tapos, mga pichay, kangkong. Kasi ihalo ko sa ano. Ayan, ang pichay, oh. Alugbati. Ay, mga langga, dumampot din ako ng ano. Ang dami pa ng chocolate dito na ano, oh, per kilo, oh. Ayan, oh, kung sinong gustong umuwi ng Pilipinas.
Ayan siya, oh. 4 kilo. Hi. Ang daming 4 kilo na chocolate. Ayan, oh. May 42, 40, 37, ha? When, when? Oh, okay. Ah. Wala. <laughs> Ayan. Gusto-gusto niya palang videohan siya, oh. Follow for me, Facebook. Ha? You also? Oh, ayan. Ayan na. Ayan mga langga, magbayad na ako. Ito lang nakuha ko kasi importante sa akin yung isda. 3 kilong hasa-hasa, kalahating pusit, isang pirasong bangus. So magbayad na ako. Shout out ka, kuya. Saan ka? Ha? Manila. Ako Antipolo. Ayan si kuya pinamili, oh. Ayan. <laughs> So mga langga, imagine niyo yung binayaran ko dito sa grocery na yan, sa Nesto. Sa online, tatakbo siya ng 150 SR. Pero dito, binayaran ko is 80 real. 3 kilong isda na hasa-hasa at saka ano, kalahating pusit, tapos isang pirasong bangus. Yan ang binayaran ko. Imagine niyo. Ay, ang mga Bisaya. <laughs> Sa kuan man ko, sa Antipolo ko, pero ang akong pap... Oo. Barangay San Jose.
Likod simbahan?
Layo pa, sa Bandang Pinugay. Layo, sa sementeryo eh. Abot naman sa sementeryo. Ha?
Sa Mindanao, sa
Ha? Vlog, saan vlog? Sino vlogger dito?
Ikaw, nag-vlog ka sa akin nung nakasakay ka sa akin.
Talaga?
Saan ka ba sa Mindanao? Sa ano, Bisaya?
Akong papaliti.
Ah, Leyte.
Oo.
Kini taga Baybay man eh, oh.
Taga diin, haman. Saan? I-follow niyo naman ako sa akong Facebook page. Judith Mahinay. Di man ko nimo nakita, kuya.
Judith Mahinay. Sikat daw kayo karon.
O, lagi. <laughs> Ha? Ah, ah.
Ipalo ko na
Unsa may mo ha?
Jose Kusog.
Ayaw gad.
Mo uyab sa una, karon wala na.
Ay, sana all na lang tadi
Oh, sana all. Oh. Ano may tanong namin sa inyo?
Pakipollow, pakipollow na akong Facebook page. Ayan, Judith Mahinay. Sige, sige.
Balik-balik lang dito.
Ah, sige, sige, salamat. Ayan. Ah, ayan, shout out utro mo.
Daghang salamat o paki-follow na lang ang Judith Mahinay page, okay?
Ah,
Mao kini ang mga tambay diri sa Nesto Villaggio Mall. Mga kaigala, may
Okay, sige. Salamat sa inyong tanan.